Ngayon, ipinaparating ng mga anghel sa iyo ang isang makapangyarihang mensahe: ito na ang panahon upang pahalagahan ang iyong kakayahan sa pagiging matatag. Harapin mo ang napakaraming pagsubok, mga pagtatangkang itaboy ang iyong katatagan. Ngunit, sa bawat pagtatalo, sino ba talaga ang bumagsak? Nilabanan mo ang mga pagmamaliit at mga pagkakamaling palagyan ka, palaging lumalabas na mas malakas. Ang iyong kalooban ay matibay, at ang iyong kislap ay napakakintab na bumabara sa mga taong hindi agad nakakikilala sa iyong halaga. Ikaw ay isa sa mga bihirang presensyang nag-iwan ng markang hindi malilimutan, parang bawat pagkikita ay ino-orchestra ng langit upang magbigay ng mahahalagang aral. Ang epekto ng mga pagkikita na ito ay di maitatatwa, lalo na sa paraang mistulang mahiwaga kung paano mo binubuhay ang mga relasyon sa paligid mo. Sa bawat bagong ugnayang nadaraanan mo, ipinapakita mo ang halos sobrang natural na kakayahan na sabihin o gawin ang kailangan, laging pinapanatili ang perpektong balanse. Para kang may radar sa pagtukoy ng mga pangangailangan ng iba, kadalasang bago pa man nila ito malaman. Sa alinmang sitwasyon, nandyan ka, nag-aalok ng katahimikan, linaw, at isang pambihirang pananaw sa pagkakakilanlan. Kapag iba ay nalilito o hindi sigurado kung sino sila talaga, nariyan ka at, sa simpleng mga galaw o salita, nagpapakita ng mga bahagi nila na marahil ay hindi pa nila nakikita. Ang kahusayan na ito ay hindi itinuturo, ito ay nagmumula sa iyong pagkatao, mula sa iyong likas na empatya, at mula sa iyong matinding pagmamasid sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang iyong pananaw sa mundo at ang kakayahan mong makipag-ugnayan ng malalim sa mga tao ay kahanga-hanga. Ikaw ay lalampas sa nilalaman, umaabot sa mahalaga, sa tunay na may kahulugan. At ito ang nagpapalabas sa iyo bilang espesyal, binibigyan mo ang mga tao ng pagkakataon na marediskubre ang kanilang sarili, na makita ang kanilang kaaya-ayang at totoong anyo. Sa isang mundong laging nagmamadali, kung saan ang kahalagahan ay nangingibabaw at ang distansya sa pagitan ng mga tao ay lalong lumalayo, ang iyong pagiging narito ay isang tunay na oasis ng katahimikan. Parang sa iyong tabi, ang mundo ay makakahinga ng malalim. Hindi ka nagpapakiramdam para sa pagkilala o palakpakan, ikaw ay ganito lamang, isang tunay na pagsasali ng iyong pagkatao. Ang naturalidad na ito ay gumagawa sa iyong pagkakaroon hindi lamang kinakailangan, ngunit lubos na namiminsala. Ikaw ay may mahiwagang lakas sa loob, isang tapang sa pagmamahal ng bukas at tapat, ng walang batak o takot, na natural na nagsasalungat sa iyo. Gayunpaman, ang ganitong pagiging bukas ay naglalantad din sa iyo sa mga kahinaan. Hindi lahat ay handa na harapin ang ganitong uri ng tunay at matapat na tao. May mga ilan, maging dahil sa kaguluhan o sa di matapat na layunin, maaring hindi alam kung paano makipag-ugnayan sa isang napakatapat na tao, at, nakalulungkot, maari pang subukang gamitin ang iyong kaaliwan. Tunay nga, mayroong isang transcendental na dimensyon, isang kaharian na lumalabas sa ating lohika, kung saan ang mga makatataas na entidad ay nakikisangguni upang itama ang mga pagkakamali at protektahan ang mga walang sala.
Kapag hinaharap mo ang mga pagsubok, tila sasabihin na para bang may isang banal na lakas na nanghihimok, nagdidirekta ng mga landas at nagwawagi sa iyo mula sa mga hindi kinakailangang sakit. Ang iyong buhay ay hindi basta-basta, mayroong isang komplikadong layunin na espesipikong inilalahad para sa iyo. Sa isang kapansin-pansin na paraan, ikaw ay nagiging isang mahalagang aral para sa mga taong nakakasalubong mo. Sa simula, maaaring hindi nila kilalanin ang halaga mo, ngunit pagkatapos ng iyong pag-alis, ang lalim ng iyong pagkawala ay lubos na ramdam. Sila ay mamumulat sa kung gaano kahalaga ang iyong pagiging naroon, nagdarasal sa nawalang pagkakataon na mag-aral mula sa iyong karunungan. Ang iyong paraan ng pag-alis sa mga sitwasyon ay hindi lamang taglay ang isang paalam, kundi sa kagandahan kung paano mo isinasara ang mga yugto na ito, malayo sa anumang pag-aalala at may isang pag-ugali na nagbibigay inspirasyon ng respeto. Mayroong halos mistikong kagandahan sa paraan kung paano ka nagpapaalam, iniwan ang isang di maalis na tatak sa mga taong nananatili. Kahit sa iyong pagkawala, pananatili ang iyong esensya sa mga lugar na iyong kinapiling, tulad ng isang mahinhin at tumatagal na amoy na tumatangging malimutan. Bagamat maaaring magdulot ng panghihina ng loob ang mga pangyayari, patuloy pa rin ang proteksyon ng Diyos sa iyong tabi, itinataguyod ka sa bawat yugto. Ikaw ay itinuro upang matuto mula sa bawat hamon at ituro sa pamamagitan ng iyong halimbawa, palaging may handang puso na magpatawad, magmahal, at umunlad. Ang huli nitong pananaw ay ang nagiging sanhi ng pagkabahala sa mga taong dating bahagi ng iyong buhay, sila'y napagtanto na marahil ay hindi sila ang nararapat para sa iyo, na hindi nila naabot ang naangkop na antas upang makasabay sa iyong kahanga-hangang katangian. Ang harapin ang katotohanang ito ay maaaring nakakagimbal. Ang sakit na makita kang bumangon, magpatuloy, at magtayo ng bagong ugnayan sa mga bagong tao, mga individual na mas tumutugma sa tunay mong katauhan, ay lubos na nagpapabigat sa kanila. Laging may nararamdaman silang pangungulila, isang natitirang bahagi ng nakaraan na umaasang muling alalahanin ka, nagnanais na baguhin ang apoy na para sa iyo ay matagal nang nagbago na sa aral at alaala. Higit dito, ang paraan kung paano mo tinatanggap ang mga bagong simula at nagbubuo muli sa isang grasyang nakaugat sa iyo lamang ang nagreresenta ng isang hamon para sa kanila. Sa kanilang pagkakaintindi na hindi ka na nakatali sa nakaraan, na pinipili ang landas ng kapayapaan at pag-unlad, ito ay lumalim na nagpapangamba sa kanila. Nakikita nila sa iyo ang isang kislap ng tapang at pagiging tunay na kulang nila. Habang patuloy kang umaasenso, nahuhumaling sa mga bagong pagkakataon at nagtatatag ng bagong alyansa, natitigil sila, nilalamon ng pag-aakalang unawain kung ano nga ba ang kanilang nawala.
Tinutuloy mo ang iyong landas, batid na bawat kilos at bawat desisyon ay tinutulak ng isang mas mataas na puwersa, isang puwersa na marahil ay hindi kailanman mauunawaan ng mga taong hindi na nananatili sa iyong buhay. Paminsan-minsan, maaari kang maramdaman ng mga bating ng nakaraan, isang pangungulila na may dalang mga patak ng mga sandaling at mga taong lumipas na. Ang pananaw na ito ay maaaring malinaw o isang bahagyang pakiramdam ng pagmamasid ng malayo, parang mayroong isang tao mula sa iyong nakaraan na patuloy na sumusubaybay sa iyong landas tungo sa hinaharap. Ang mga taong ito ay maaaring maramdaman ang isang kapansin-pansin na pagbabago sa kanilang enerhiya, isang pagbabago na sumasalungat sa kanilang karaniwang kalagayan dahil nagsisimulang maunawaan kung sino ka talaga, nang walang anumang panlilinlang. Gayunpaman, alam mo na ang pagsulong, pag-iwan sa nakaraan at ang ganap na pamumuhay sa kasalukuyan ang pinakatugma sa iyong tunay na esensya, na iwasan ang mga patibong ng nakaraan. Ang iyong kakayahang maunawaan ang mga bagay na nakatago sa mga kaluluwa sa paligid mo ay halos mistiko. Mayroon kang malalim na sensitivity at sixth sense na nahuhuli ang mga maliit na pagbabago na hindi napapansin ng karamihan. Ang iyong intuition ay isang malakas na kakampi, lalo na sa mga sandaling tila nawawalan ng kabuluhan ang lohika. Ang mga hindi komportableng damdaming ito na biglang lumilitaw na waring walang dahilan, ang kakaibang diin sa iyong dibdib, ay lampas sa basta-bastang pagtutuwid para sa iyo, mga senyales na hindi dapat balewalain. Kapag nakakakita ka ng isang tao at may tila di akma, kahit nasubukan ng taong iyon na itago o busisiin ang kanyang tunay na mga layunin, napapansin mo ang isang iba't ibang ibrasyon sa hangin, isang enerhiya na ikaw lamang ang tila nakakaunawa. Maaring manifest ola ito bilang isang pakiramdam ng gaan o isang mas matinding presyon, isang panlalalim sa likod, o kahit na pagbabago sa tibok ng puso. Bagaman walang ibang makapalibutan mo ang makahalata o maunawaan ang pinagmulan ng mga damdaming ito, alam mo na dapat mong pagtiwalaan ang iyong intuition. Ang intuition, ang boses na iyong naririnig sa loob, ay ang pinakatapat mong kaibigan. Sa kabila ng lahat ng iyong pinagdaanan, patuloy ka pa ring nananampalataya sa pag-ibig at kagandahan ng tunay na koneksyon. Hindi ibig sabihin ay natatakot kang magtiwala, tanging kinikilala mo ang halaga ng isang puso, at kaya naman pinipili mong protektahan ito. Hindi ka nagmamadali na ilantad ang lahat ng iyong baraha agad, sapagkat nauunawaan mong ang pag-ibig ay tulad ng isang marikit na sayaw, nangangailangan ng pakiramdam sa ritmo, pagkakilala sa kaisa-isang tao, pag-unawa sa tugtog. Pagbibigay ng iyong puso ay isang proseso, hindi isang karera. At ito ang maingat na pananaw na nagbibigay sa iyo ng kakaibang halaga. Pinahahalagahan mo ang bawat hakbang, walang pagmamadali, ngunit may determinasyon. Tinatatata mo ang iyong landas ng may pagtanaw ng pasasalamat at mabagal na pag-ingat.
Itinatayo mo ang iyong mga relasyon ng may katahimikan, iginagawad ang prioridad sa katiyakan kaysa sa impulsyon, at hindi nadadala ng kaakit-akit na mga anyo o ng ilusyon ng mga bagay na maaaring mangyari. Hinahanap mo ang mga tunay na karanasan, kailangan mong maramdaman, makita ng iyong sariling mga mata, at hawakan ng iyong mga kamay. Hinahanap mo ang isang bagay na mas malalim kaysa sa mga magagandang salita lamang at walang saysay na pangako. Hinahanap mo ang katotohanan. Kaya't madalas, tila hindi mo pa lubusang ibinigay ang iyong puso, hindi basta-basta ang sinumang karapat-dapat sa tulad na pribilehiyo. Nauunawaan mo na karapat-dapat ka sa isang tunay, isang makabuluhang bagay. At hanggang sa maramdaman mong ang koneksyon ay totoo, mananatili kang maingat, nagmamasid at naghihintay ng tamang pagkakataon para magbukas. Nararamdaman mo ba ang tensyon sa hangin, di ba? Ang mabigat na enerhiya na bumabalot tuwing iniisip mo ang taong iyon. May mga bagay na siya ay nais na ipahayag, ngunit ang mga salita ay tila nahuhuli, nakukulong sa likod ng isang pader ng kawalan ng kumpiyansa o marahil kahit ng takot. Sa kabuuan, tila't iniwas ka niyang parang bagyong biglang dumating sa kanyang buhay. Walang plano, walang inaasahang romansa. Hindi siya handang emosyonal, mental o espiritual sa ganitong bagay. Isa itong kaguluhan sa kanyang loob. Ngunit dumating ka at lahat ay nagbago. Kaya't lumitaw ang katanungang hindi maiiwasan, mayroon bang layunin ang lahat ng ito? Ang oras nga naman ay may kakaibang paraan ng pagkilos. Inilagay kayo ng tadhana sa harapan ng isa't isa, parang nagpasya ang universo na ito na ang tamang panahon para dito. Hinarap ninyo ang mga pagpapasya, pumipili sa pagitan ng manatiling ligtas sa pamilyar na kaginhawahan o pumasok sa bagong, mapanganib at nakakatakot. At ang pinakakakaibang bahagi. Napagtanto niya ngayon na mula pa sa simula, hindi talaga ikaw ang para sa kanya. Ang panahon na kanilang ipinagtagpo ay parang isang mahalagang aral na parehong kinakailangan nilang matutunan. Ngayon, nauunawaan niya na mayroong isang bagay sa pagitan niyo na kinakailangang palayain, isang bagay na hindi nababagay sa iyo o sa kanya, ngunit sa ilang paraan ay nagdudulot sa inyo ng karampot. Nang ang pag-ugnay na ito ay nawasak, dumating ang pakiramdam ng ginhawa, isang malalim na kapayapaan, parang ang bigat ay natanggal na mula sa inyong mga balikat. Kaya naman, naniniwala siya na sa ilang paraan, iniligtas mo siya. Ang iyong presensya sa sandali na iyon ay naging desisyon, inilabas siya mula sa hukay ng lungkot at pagkalungkot na unti-unti na siyang nilalamon, tahimik ngunit mapanligalig. Ang iyong presensya sa kanyang buhay ay naging isang pagbabago, nagdadala ng malalim at kinakailangang pagbabago. Parang simoy ng sariwang hangin, nagbigay bagong simoy ka sa paligid niya, nagpapakita ng mga bagong paraan ng pagtingin sa buhay. Bawat hakbang na kasama ka ay nagsimulang bumuo ng isang bagong landas, puno ng mga posibilidad na dati tila malayo o hindi maabot.
Ang mensahe na ito ay isang malinaw na tanda, isang punto ng liwanag na sumasalo na nagpapaliwanag sa isang bagay na maaari mo nang madama, lubos na nagpapasalamat ang taong ito sa iyo. Nagpapasalamat dahil hindi mo pinahintulutan na magmalaon ang mga sugat ng nakaraan ang kanyang puso na gawing bato. Napagtanto na siya ay sobrang nilalambatan ng mga alaala at mga mukha na dapat nang mabura. Ang nakaraan ay gumaganap bilang isang mabigat na angkla na nagpapahirap sa kanyang pag-usad. Gayunpaman, sa iyong pagdating, nagsimulang maglaho ang mga ito. Ang iyong presensya ay binago, sa isang natatanging natural na paraan, ang mga pangabayong proteksyon na kanyang itinayo sa paligid ng kanyang sarili. Mga balakid na dati tila hindi malalampasan biglang naging magaan, madali nang iwanan. Siya'y bumubuka sa iyo bilang isang taong may kakayahan ng paggaling. Isang taong, bagamat sumalampak sa maraming laban, patuloy na nagpapanatili ng bukas na puso, ang walang bahid na kakayahan na magdamdam at magmahal ng may kahigitan. Ito ay nagtaka sa kanya. Para sa kanya, kamangha-mangha ang iyong kakayahan na makakita sa kabila ng mga hitsura, ang iyong abilidad na maantig ang kaluluwa ng mga tao at ipakita sa kanila kung ano ang kailangan nilang maunawaan, kahit pa hindi pa nila ito nauunawaan. Ito ay isang bihirang kaloob, isang abilidad na gumagawa ng malaking pagkakaiba sa buhay ng sinumang may swerte na nasa paligid mo. Kapag iniisip ka niya, ang nararamdaman niya ay ang iyong pagpresensya ay hindi lamang ninanais, kundi kailangan. Parang ikaw ay nagdadala ng isang bagay na walang iba ang makapag-alok. Naiintindihan niya na higit sa sinumang iba, siya talaga ang nangangailangan ng iyo. Ang kalinawan na ito ay lumitaw nang ma-realize niya kung paano siya napapaligiran ng mga maling desisyon ng mga tao na hindi dapat naging bahagi ng kanyang paglalakbay. Kinikilala niya ang halaga ng iyong enerhiya, nauunawaan na may kakayahan ka sa pagprotekta at pagtaas sa mga nasa paligid mo. At, sa gitna ng lahat ng mga posibilidad, siya ay naniniwala na ikaw ang pinakamahusay na pagpipilian para sa iyo. Napagtanto niya kung paano ka nagbubunga ng malalim at nagbabagong buhay na epekto sa buhay ng iba. Habang mas kinikilala mo ang iyong kapangyarihan, mas nagbubukas ka sa mga kahanga-hangang karanasan, sa mga pagkikita na nagpapataas at nagbabago. Para sa kanya, ang koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay tila pinaigting araw-araw, na nagiging mas malinaw, mas may dalang kahulugan. Nararamdaman niya na may isang bagay na tila predestined sa inyong dalawa, isang lakas na yumayakag sa relasyon na ito, parang ang universo ay gumagalaw ng mga piraso ng hindi pinaglalakad upang maglapit pa kayo ng lalo. Naniniwala siya na, sa lalong madaling panahon, magpapadala ang universo ng mga malinaw na tanda, mga di inaasahang sandali o mga pagbabahagi na magtuturo ng kahalagahan ng koneksyong ito at gugumawa nito ng mas malakas, mas espesyal. Kung sa anumang pagkakataon ay mayroon ka pa ring mga pag-aalinlangan, marahil panahon na upang huminga ng malalim at maghintay pa ng kaunti, upang payagan ang panahon at universo na tuparin ang kanilang tungkulin. Maniwala na nakikinig ang Diyos sa bawat kaisipan mo, nararamdaman ang bawat damdamin na nagtutulak sa iyong loob.
Siya ay, sa ngayon, sinusunod ang mga landas, inihahanda ang lupa upang makatanggap ka ng mga sagot na kailangan mo. Magtiis ka dahil minsan ang mga sagot ay hindi dumadating agad, ngunit laging dumating sa tamang oras. Maniwala na sa pamamagitan ng pagmamalasakit, makakakita ka ng mga sagot na hinahanap mo, ng mga senyas na maglilinaw sa iyong mga pag-aalinlangan. Pahintulutan mong ang mga salitang ito ay magbunyi sa iyong kalooban. Palaging nagnanais ang universo ng pinakamahusay para sa mga taong bukas sa kanya. Hindi mahalaga kung ano ang iyong mga desisyon, ang resulta ay magiging isang aral, isang regalo, isang bagay na magdadala sa iyo sa susunod na antas ng kalinawan, kapayapaan at kaganapan. At habang binubuksan mo ang iyong sarili sa darating, mas makikita mo ang landas na nagliliwanag sa iyong harapan. Damhin ang positibong enerhiyang umaagos, ang universo ay nagtatrabaho para sa iyong ikabubuti. Kung hindi ka pa miyembro ng kanal, mag-subscribe ka na ngayon at maging maingat sa mahalagang mensahe na nag-aabang sa iyo sa susunod na video. Naway patnubayan ka ng Diyos at ng universo na saganang pag-ibig at pananampalataya. Amen.